Talaga namang napakaaga ng pamumulitika na itong si Sara Duterte. Hmm. Tapos ano, ibabalik yan sa mga sa mga nagtatrabaho katulad ni Risa Hontiveros at ng mga Kabayan Bloc na kuno ay sila ang namumulitika. Pero yan, tignan niyo naman kung paano magplano ang isang katulad ni Sara Duterte. Uh, yung kanyang ama ay nagsalita na na kuno nga ay hindi tatakbo, hindi na hinahangad na maging presidente ng kanyang anak. Pero gano'n naman eh, gano'n naman ang uh, linyahan ng mga Duterte. Sa una, kunwari ay hindi daw tatakbo. Pero yun, nagpaplano na. Yung, yung mga ganito na meeting, nako, ayan na yan. Nagpaplano na yan. Okay, tignan natin. Vice President Sara Duterte paid a courtesy visit to the Executive Minister of the Iglesia ni Cristo, Brother Eduardo Manalo. Ito po ay noong October two, kasama nga dito si Aling Maliit. Saan yan? Sa I N C Central Temple in Quezon City. At kaugnay na sitwasyon or balita dyan, ayun nga pong ipinasara yung Commonwealth Avenue dahil nga dadaan daw at tatawid itong si Sara Duterte. Yon. Yun po ay tinanggi ng Office of the Vice President ni Sara Duterte mismo. Wala daw siyang kinalaman doon sa pagpapasara ng Commonwealth. At nung time na yun daw ay wala naman siya sa Manila. Nasa ibang lugar daw siya. Alright. So ito yun eh. Nakikita mo yung tipong um, coincidence na talagang dumaan siya sa Quezon Avenue or uh, Commonwealth Avenue pala uh, noong nakaraang linggo. Okay. Dahil yung video, yung viral video na yon na involve ang isang pulis na kuno nga ay si Sara Duterte, ang V I P na dadaan kaya pinasara. Uh, yun po ay natanggal na. Anyway, yung video na yon ay hindi naman talaga or wala naman talagang date kung kailan nakuhanan. So parang parang nagkakatagpo, parang um, kung titignan mo, sakto sa mga pangyayari. Alright. Ang sabi ng isang netizen, "Hoy, kita mo yun, what a coincidence. Kailangan dumaan ni V I P S T V P Sara Duterte sa Commonwealth Quezon City para mag-courtesy call or visit noong time na yon, first week of October." At yung video na yon nag-viral kamakailan lang, days ago lang ata yung nag-viral. So ibig sabihin, uh, posible talagang ito yung kanyang dahilan kaya pinasara yung Commonwealth Avenue. Ano nga yung nag-viral na video about traffic sa Commonwealth Quezon City a few days ago? O, di ba coincidence talaga? Ayan. At siguro nga ay posibleng kasama itong isa pang pa-V I P ko na, yung dating presidente. Ganyan. Ganyan katindi. Ganyan ka-special ang tingin nila sa sarili nila. At yung mga uto-uto naman nating kababayan, patuloy na nagpapauto at nagpapaloko sa mga ganitong klaseng tao. Good luck sa inyo.